Umaga nga na naman at oras na naman para mag-asikaso ng kakainin ng aking mag-ama. Bago pa nga ako magsimula mag-video ay nakapagsaing na ako. Bali, ang gagawin ko na lang ngayon ay lulutuan ko na lang sila ng uulamin nila. May nabili kami ni Daddy na mumurahing luncheon meat sa palengke na nakapak. Kaya ayun na lang yung binili namin kaysa bumili kami ng nasa lata, medyo mahal. Meron nga din nabibili sa palengke na tingi-tingi na hotdog kaya bumili lang ako ng dalawang peraso. Hindi na kasi kami bibili ng maramihang hotdog mga mis dahil hindi naman na kami nag-grocery. Dahil matagal-tagal na din naman nang hindi nakakain si Athena ng hotdog, binilan ko siya ng dalawang piraso pero isa lang yung lulutuin ko. At pagkatapos sa luncheon meat naman, dalawang piraso lang din yung lulutuin ko. Meron pa nga natirang corned beef, kung naalala nyo, nagluto ako nyo noong nakaraan. Ito nga yung kalahati lulutuin ko para naman kay Daddy. Hiniwa ko lang naman yung mga sibuyas, bawang, pati na rin yung patatas na natira na binili rin namin nung nakaraan. Nakapagsalang na nga ako ng kawali, bali pinrito ko lang yung isang itlog para lang din niya kay Athena. At pagkatapos sinabay ko na din yung dalawang luncheon meat pati na rin yung isang hotdog. Para kay Athena at kay Daddy lang to mga mamis kasi ako, nagpabili ako kay Daddy ng pansit sa labas. Meron kasing nabibilihan dito na luto ng pansit pagkatapos maraming gulay. Pero walang sahog. Pero mas pabor naman sa akin yun mga mamis, mahalaga ay may gulay. Bali nung naluto na nga yung hotdog, luncheon meat pati na rin yung itlog, sinunod ko naman tong corned beef ni Daddy. Hindi kasi nakaabot si Daddy nung unang niluto ko yung kalahati nito dahil naubos ni Athena kasi nga mas marami yung patatas nun kumpara ngayon. Eto naman, medyo pantay lang yung patatas sa dami ng corned beef. Ginisa ko lang naman yan at pagkatapos nung naluto na, dahil nga sobrang aga pa neto ay nilagay ko na lang muna sa lamesa at tinakpan para paggising ni Athena ay kakain na lang siya. Habang ako ay kakain muna ng pansit. Nung natapos naman ng kumain si Athena at si Daddy, eto nga tinasikaso ko na agad yung hugasin. Para nga pag uwi namin mamaya ay wala na ako masyadong iisipin na madaming gagawin. Bali, yung hugasin ko naman na to ay meron kaming hugasin kagabi kaya medyo madami siya. Plus yung hugasin ngayong umaga na pinagkainan namin. Tayong mga nanay talaga, bukod sa labahin, ito talaga pa yung isa sa mga hindi mawawala sa mga gawain natin sa araw-araw, ang maghugas at maglinis ng kusina. Pagkatapos ko naman maghugas ng mga plato, dahil nga sobrang aga pa naman, pinagpatuloy ko na rin na maglinis kahit papano ng kusina. And finally nga mga mamis, kahit papano malinis naman na yung kusina, hindi ko lang pala nahugasan yung ginamit ko kanina nung nagsaing ako. Nung mga bandang nine naman, mga mamis, ito nga't nagsimula na kaming mag-asikaso ni Athena para makapunta na sa school nila. Bali ngayon pala gaganapin yung kanilang field demo. Pagkatapos ko talagang kumain kanina ng almusal ay nakaligo na ako. Hindi lang halata kasi tuyo na yung buhok ko. Wala pa nga talaga sana akong balak maligo kasi nga iniisip ko abutin kami ng tanghali doon at pagkatapos mainitan lang.
Si Athena naman ay gabi pa lang naligo na siya kasi nga sabi ko sa inyo, si Athena ayaw niyang umaalis ng bahay na basa yung buhok niya. Kaya kailangan gabi pa lang pinapaligo ko na siya para pagdating ng umaga ay mag-half bath na lang siya. At dahil hindi ko naman naranasan yung mga gantong bagay nung bata ako, hindi ko alam kung paano ikakabit ng tama yung mga ibang tela na accessories dito sa suot niyang dress. Yung suot niya ni Athenang dress dito or costume niya, February pa lang talaga ay binayaran na namin yan at nasukatan na talaga sila lahat ng mga classmate niya. Mas nauna pa talagang nakaplano yung kanilang field demo kumpara sa field trip nila, pero mas nauna yung field trip nila. Nung natapos ko naman ang asikasuhin si Athena, ito namang inasikaso ko yung mga dadalhin naman namin. Siyempre hindi pwedeng makalimutan yung tubig, nagdala ko ng isang liter. Isang liter? <laughs> Nagdala din ako ng pamaypay, extra towel, pati tissue. At syempre hindi pwedeng mawala yung payong kasi kahit maaga pa ay sobrang init na sa labas. At hindi namin pwedeng makalimutan ng manghingi ng baon kay Daddy. Hanggang alauna kasi kami ng tanghali doon mga mamis, mahirap na baka magutom kami pares ni Athena at wala kaming pambiling pagkain. At gaya nga ng dati, hindi na ulit kami nagpahatid kay Daddy at maglalakad na lang kami. Nung pagbaba nga namin, ito nga naglalakad na kami, kung nakikita nyo yung building sa dulo ay dyan pa kami pupunta. Malapit lang naman talaga yan pero parang nagmumukhang malayo kapag sobrang init. Finally nga, nandito na kami at pagpasok nga namin dito, eh hindi pa naman ganun kadami yung tao, konti pa lang. Dapat talaga nine thirty nandito na, pero kami nine pa lang nandito na kami dahil sobrang excited ni Athena mga mamis. Tumayo nga muna ako dito sa likod kasi nahihiya ako, wala pa namang nakaupo sa harapan. Si Athena nga umakyat na pero maya-maya bumaba na siya. Finally nga nakabit na rin yung isang accessories dito sa may dress niya. Hindi ko kasi alam kung paano ikabit yan mga mamis dahil hindi naman ako nakaranas ng ganyan dati. Pinaulit pala sa akin ni Athena yung ipit niya kasi sabi ni teacher niya kailangan daw babaan yung ipit kasi magsusombrero pa daw sila. Pagkatapos ko naman ipitan si Athena, umakyat ulit siya doon sa fourth floor at ako naman umakyat dito sa second floor banda sa kantin. Dahil nga nagugutom ako, bumili nga muna ako ng egg sandwich. O diba, hindi pa nagsisimula pero gutom na agad ako. Pagdating nga ng mga saktong ten A M, ito nga't nagsimula naman na yung kanilang program. Hindi nga muna ako bumaba at umupo doon sa mga upuan kasi hindi pa naman sila Athena yung magpe-perform. At dahil naboboring nga ako sa loob, ito nga't lumabas muna ako ng gate para bumili ng ice cream. At pagkatapos ko bumili ng ice cream, pumasok nga muna ulit ako dito sa loob. Pero hindi na ako umakyat sa taas kasi wala na yung upuan ko doon. Dito na nga ako pumwesto sa pinakaharapan para nga mamaya pag sila Athena na yung magpe-perform, eh madali ko siyang mabibidyohan at mapipicturan. Yun nga lang, nakakasakit lang talaga sa tenga yung kanilang speaker dahil nasa tabi ko talaga. Nung natapos na mag-perform lahat ng kinder, maya-maya ay may in-announce yung school nila. Meron pala sila ditong parapol. Bubunot sila ng isang student na mananalo ng free tuition fee sa loob ng isang taon. At yung mga kasali sa raffle na to, mga mamis, ay yung mga sumama nung field trip. Unang bubunutin nga ay yung bus number. Natuwa ako nung bus number namin yung napili. At pagkatapos sunod naman, doon naman pipili or doon naman magbubunot kung sino yung mananalo ng free tuition fee sa loob ng isang taon. Kaya lang hindi kami yung napili.
<laughs> Pagkatapos naman ng raffle nila ay meron lang isang nag-perform at pagkatapos sila Athena na. Bago pa rin talaga magsimula yung kanilang field trip, eh matagal na nilang pinapractice to para nga pagdating ng araw na to ay ma-perfect nila. Hindi man nila na-perfect pero in fairness naman, napakaganda naman ng kanilang sayaw. Nung pagkatapos nga nilang sumayaw nito, tuwang-tuwa si Athenang binalita sa akin na tuwang-tuwa daw yung teacher niya kasi ang ganda daw nung sayaw nila. Ang saya ko ngayon mga mamis kasi nasasamahan ko na si Athena sa magantong okasyon. Akala ko talaga hindi na ako makakalakad dati at hindi ko na masasamahan si Athena sa mga gantong ganap sa buhay niya. Kaya nga ngayon niyang nakakalakad na ako, pinangako ko talaga sa sarili ko na kahit nahihirapan ako, sasamahan at sasamahan ko si Athena sa mga gantong ganap niya. Lalong-lalo na kapag sa school kasi ayoko talagang magmukhang kawawa si Athena na walang kasamang magulang. So ayun na nga, finally mga mamis, natapos na nga sila and talagang proud na proud sa kanila yung mga teacher nila. Nagpicture nga lang sila sa gitna at pagkatapos naglakad na sila palabas. Bali umakyat na nga kami dito sa kantin dahil nagugutom na si Athena. Gusto nga daw niya ng Mountain Dew kaya binilhan ko na siya at pagkatapos bumili kami ng isang egg sandwich. Tinatanong ko nga siya kung meron pa ba siyang gustong kainin pero okay na daw sa kanya yon. Sabi ko sa kanya dito na nga lang siya kumain sa kantin para masamahan ko siya. Ang problema wala nang upuan kaya umakyat na lang ulit siya dun sa taas. At habang inaantay ko nga si Athena dahil hindi pa naman pwedeng umuwi, umupo nga muna ako dito sa baba. At pagkatapos pinanood ko muna yung mga iba pang magpe-perform. Bali mga grade four to grade six na ata yung mga susunod na magpe-perform. Pagkatapos naman kumain ni Athena dahil meron siyang gustong panoorin na grade, ito nga't bumaba siya, tinabihan niya ako dito sa kantin. Pwede na silang umuwi kaya lang meron talaga si Athenang inaantay na grade kasi ang perfect daw nung pagkakasayaw ng mga yon. Hindi ko nga alam kung anong grade to pero ito yung gustong panoorin ni Athena. Sobrang gusto niya nga yung mga sasayaw na yun, tignan niyo naman at binidyohan pa niya. Pinayagan ko siyang dalhin yung cellphone niya kasi hindi naman to class lesson. Nung natapos na nga sumayaw yung mga pinapanood namin, ito nga't inaya ko na siya na umuwi na kami kasi nakakaramdam na ako ang sakit ng ulo ko. Dahil nga hindi ko na siya mapicturan doon sa loob, ang dami ng tao at hindi ko na talaga maisingit na iakyat siya sa stage. Sabi ko nga picturan ko na lang muna siya dito sa labas kung saan merong malilim. At pagkatapos tignan niyo naman ipinakita siya sa akin, namulot pala siya ng mga twenty-five cents doon sa school nila. Alam niyo mga mami, si Athena mahilig talaga to mamulot ng twenty-five cents at pagkatapos iniipon niya. Next time nga ipapakita ko sa inyo yung mga ipon niyang twenty-five cents. Habang naglalakad pala kami, dumaan kami sa bilihan ng siomai rice dahil hindi ko na siya malulutuan ng tanghalian kasi nga sobrang sakit na ng ulo ko. Pag uwi nga namin, nagpalit lang ako ng pang-ibaba at pagkatapos umupo na ako sa sopa. Bukod nga sa ulo ko, tignan nyo medyo namanas yung mga paa ko kasi hindi siya komportable kanina doon sa may court. Pag namamanas naman yung mga paa ko, mga mamis, eh si daddy naman nire-rehab niya yan para mawala yung manas.